Ang tatlong taong gulang na mother cheetah ay may malaking responsibilidad. Apat na mahalagang cheetah cubs, na anak ng pinuno ng Tanabora Cheetahs. Ang mga babaeng cheetah ay nagdadala ng kanilang mga anak ng mag-isa at ang mga mother cheetahs ay mahusay na itinaguyod ang kanilang mga anak at this point of time. Kadalasan kasi, isa lamang sa twenty cubs ang nakakaabot sa ganitong edad. Ang babaeng cheetah ay hindi kailanman nagpalaki ng tatlong anak, ngunit siya ay mahusay dahil lahat ng apat na anak ay buhay pa sa pagkakataon na ito. Ang mga lalaki at dalawang babae na maliliit na cheetahs ay lumalaki confidently sa ilalim ng araw. Exploring, playing, and practicing their fledging and hunting skills. Ang isa sa mga anak na babae ng cheetah ay partikular na adventurous. Ang pag-akyat ng puno ay ang kanyang espesyalidad. Hindi pa siya ang pinakamagaling umakyat, but practice makes perfect. Ang mga punong ito ay magiging kapaki-pakinabang na mga ruta ng pagtakas kapag tumatakas mula sa mga leon at hyena. Ito rin ay isang mahusay na lookout point. Ang pagbaba bagaman ay mas mahirap kaysa sa pag-akyat. Sa ilalim ng maingat na mata ng mother cheetah, the cubs are doing well, and they're about to watch a master class. Ang Tanubora Cheetahs ay may hindi natapos na business sa wildebeest. Dapat nilang galingan sa pagkakataong ito.
Working as a team, three of the Tanobora cheetahs isolate one wildebeest from the rest. Nasa kamay ng ama ng mga cubs ang wildebeest, ngunit wala itong sapat na kakayahan para maibaba niya ito ng mag-isa. Ang pangalawang cheetah ay sumali sa pakikibaka. At ang pangatlo din. Ngunit nananaig pa rin ang wildebeest. Ipinahiram ng ikaapat na cheetah ang kanyang timbang at lakas. Success! Ngunit ang bawat scavenger ay nakarinig ng kaguluhan at alam na may pagkakataon na makakain ng libreng pagkain. Ang mga hyenas sa bawat cheetahs ay itinuturing na isang pinakamasamang bangungot. Isang kagat lang mula sa kanilang mga panga na dumudurog na parang bato, ay tiyak comatose ang isang cheetah at di na muling makabangon pa.
Walang pagpipilian ang mga Tanubora cheetahs kundi isakripisyo ang kanilang pagsusumikap para sa wildebeest na ito na sana ay magiging pagkain nila. Ang sakit isipin, di ba, na ikaw ang nagpuyat, nag-effort at naglaan ng oras, pero sa iba lang pala mapupunta. Sa malapit, ang mother cheetah ay nag-lay low. Dahil ang isang hyena ay maaaring agawin ang isa sa kanyang mga anak sa isang iglap lang. Dapat siyang manatiling mapangahas, mapagmatyag, at mapagbantay. Abangan ang susunod na mga tagpo ng mga hayop na maituturing nating King of the Jungle. Dito lang yan sa Kuya Mark T V.